Ayan, hello, hello, hello. Today's video, nandito naman tayo sa ating hardin, munting hardin sa ilalim ng, ay sa ibabaw ng ating bahay. Ayan, sa rooftop. Ayan. Yan ang ating, kamusta na ba? Kumukonti ang ating pandan. Kasi nga iba tumatanda na yung mga stem niya. Kaya yun, namamatay. Pero may mga tumutubong mga maliliit yan. May mga anak. Kaya okay lang. Magkano magpapalit siya. Tapos yan, meron rin tayong luya. Yan ang ating luya. At syempre, ang laurel yan. Nagpapaantay, nagpaparami tayo ng laurel. Ayan pa oh. At syempre, ang ating walang kasawaang saluyot. O, di ba? Tumutubo na ulit ang ating saluyot, yung maliliit. Ayan o. Di ba? Binubudbud lang natin yung saluyot dyan. Mm. Kumbaga na, napakinabangan natin siya, natin siya ng todo-todo, di ba? Napakinabangan talaga. Sin. Kaya yan. Oh. Ayan, di ba? Mm. Tutubo na naman siya. At syempre, marami na naman tayong makakaing saluyot. At may, syempre, may sumasama pang talbos ng kamote, ah, di ba? Yan ang ating halaman. At syempre, grabe. Ang tataba ng ating mga oregano. Sa mga naghahanap ng oregano dyan, pag gusto niyo oregano, just P M me. Ayan. Hanapin niyo lang ako, bibigyan ko kayo ng oregano. Diba? Madali tayo magpapatubo niyan. Kahit minsan nagtatampo sila kasi minsan ginugupit ko. Pero sabi ko, dadami naman kayo eh. Charot. Ah, diba yan? Ang atin. Mm. At ang ating kamatis. Ay nako, huwag na natin hintayin to. Basta kung tutubo siya. Pero mataba naman ang ating lupa dyan kasi talagang, ay nako. Kung alam nyo lang kung ano nilalagay natin yan para tumaba. Sa mga interesado magtanim, just P M me. Charot! Ayan. Mm. May sumamang saluyot to, pero niyan, sili yan. Sili pa yan, oh. Wala pa akong lagayan na pagtataniman, pero meron, maghahanap ako. Kasi yung iba na-transfer ko na, ayan, oh. Na-transfer ko na rin iba. Eh, may tatlong sili na ako. Tapos ito pala yung laurel natin, syempre. Ayan. Mm. Syempre, yan, abangan nyo yung video ng mga lemon. Kasi yung lemon natin, grabe! Grabe ang ating lemon talaga nga naman. Oh, ang laki niya. Mm. Yung iba kasi napitas na. Nap, ito pa, oh. Napakinabangan na. Tapos ito iba. Mm. Ayan, dumidilaw na siya. Oh, di ba? Ayan, oh. Kasi laki ng kamay ko. Kung nakikita niyo ako, alam niyo kung gaano kalaki kamay ko. Ayan. Ganyan kalaki ang ating lemon. Meron pa siya yun, oh. Nagtatago.
Mga nagtatago lang siya. Yan ang ating hardin, ang ating halaman. At sa mga naghahanap ng ano, gantong halaman, ayan. Nga nga. Sabi nila, gamot daw sa ubo, sa mga pilay-pilay, pinantatapal. Yan, syempre, sabihin nyo lang sa akin, bibigyan ko kayo. Pero sa Boulevard yan, sa tatay ko doon, meron siya. May bumibili ng mga ganyan. Eh, gusto nila magbayad, di magbayad sila, di ba? Ganun lang yun. Kung ayaw nila, okay lang din. Eh, gusto raw nila magbayad kasi lagi daw sila nanghihingi. Kaya yan. Gumagapang yan eh. Nga nga. Laki oh. Mm. Di ba? Yan ang ating mga halaman. At syempre sa mga nangangailangan din ng sambong, meron tayo niyan. Hmm. Manghingi na kayo kasi na, na ano lang yung mga dahon, oh. Nasasayang. Hingan nyo na kung gusto niyo ng sambong. Hmm. Pampaligo. Di ba? Ayan oh. Puno ng sambong natin. Hmm. Yan ang ating halaman. Ah, di ba? Ah, syempre, ang ating laurel. Ah. Yan. Yan ang ating mga halaman. Syempre, may, may mga ano tayo dyan. Aloe vera. Ito pa. Dito yung mga spider plant natin. Ang uusbong na nila. Ayan. Ah. Ah, syempre, ipunan ko ng tubig yan, yung pang dilig. Yung pang ating laurel. Ah. At syempre, ito yung mga pinagbalatan ng itlog. Yan. Mga eggshell, ibibilad natin yan. Tapos dudurugin natin. Isasama natin sa mga pang-fertilizer. Yan ang technique namin. Ito, oh. Oh. Tiyagaan lang. Kung talagang may tiyaga ka, meron kang aanihin. O, diba? Charot-charot lang. Mm. Syempre sa mga ano lang to, may mga free time. Kasi pag busy, ma'am, busy ka talaga, wala ka ng time magaganito. Diba? Pero syempre, kung hilig mo lang din, why not kung meron kang place or meron kang paso? Kasi makikita mo talagang ano yun, oh. Kung, ma- kung nakikita nyo yung lemon, ayan, ayan, yung lemon. Kung nakikita nyo, matutuwa kayo kasi talagang yung lemon natin. Mm. Mm, di ba? Grabe. Ito, yung pinag pinag-anuhan ko ng mga ano, diyan ko muna nilagay. Kasi may mga ugat na yan. Para mag-alugbati. Kasi ang alugbati ko dito puti eh, yan oh. Alugbati ko rito puti. Yan muna ang ating halaman. Kaya naman, hanggang sa muli. Bye-bye!